Alam ng mga mandirigma sa ating piling na ang mga salita ay may kapangyarihang sunugin ang mga tulay o magtayo ng mga sibilisasyon sa isang hininga, ngunit karamihan sa mga lalaki ay nagsasabi lamang ng matatamis na kalokohan at pinapanood ang kanyang mga mata na nagiging malabo na parang nalimutang tagumpay. Hindi mo ba ito naramdaman? Siya ay nagiging isang kastilyo na may nakataas na pader at nakataas na tulay daanan sa sandaling ang dila mo ay magkanulo sa iyo. Ito ay dahil sobra kang nagbigay o kulang ka sa halip na dahil ininsulto mo siya. Kapatid, ang kamay na humahawak ng tabak ang pumapatay sa arena ng pang-aakit, hindi ang tabak mismo. Hinahikayat tayo ng ating kultura na maging ikaw mismo, na para bang sapat na yon para mabuksan ang mga pintuan ng pagnanasa. Gayunpaman, kung walang plano, walang saysay ang pagiging tunay. Tinatanggal natin ngayon ang mga ilusyon. Batay sa mga patibong na pinapagana ng dopamine sa makabagong psikolohiya, sa mga anino ng dimalay ni Jung, at sa matatag na apoy nina Epictetus at Marcus Aurelius, tinutuklas natin ang dalisay na mekanika ng isip ng lalaki sa pagharap sa palaisipan ng babae. Hindi ito isang script para sa panghihikayat. Sa halip, ito ay isang gabay sa pagkontrol ng iyong panloob na kaguluhan, pagbabagong anyo ng mga salita tungo sa mga sandatang nakasasakit lamang sa ego at hindi sa kaluluwa, at pagbabagong anyo ng katahimikan tungo sa kulog. Isipin ito, ilan na ba ang mga alitan ang natalo mo dahil sa sarili mong walang pigil na pagnanasa kaysa sa kanyang pagtanggi? Ang layunin ng laro ay kontrol, hindi pananakop, pagpipigil. Ang uri na nagpapahintulot sa iyong ngumiti habang nakatayo sa gitna ng kanyang kawalang interes dahil alam mong lilipas din ang ulan. Hindi tayo narito para magmanipula. Narito tayo upang makipag-ugnayan ng may katumpakan ng isang hari ng mga pilosopo, nagtatanim ng mga binhi ng pagnanasa at pag-aalinlangan na tumutubo sa kanyang isipan matagal na pagkatapos mong umalis. Lumapit ka kung ito ay tumatama sa iyong damdamin o kung pinapailang-alang nito ang tahimik na apoy sa iyong dibdib. Dahil ang susunod ay mga bala para sa lalaking handang umusad, hindi payo. Batas 1. Ang mga salita ang lumilikha ng katotohanan, hindi ito inilalarawan. Suriin ang larangan ng digmaan. Karamihan sa mga lalaki ay tinatrato ang pag-uusap na parang pagsalakay. Binobomba siya ng impormasyon, papuri, o magkakandaragandang kahilingan na nakabalot sa alindog. Maganda ka. Gusto kita. Walang tao sa bulwagan at malabo ang alingongo. Nais nilang sumunod ang puso sa kanilang mga salita na nagmumula sa isip. Nararamdaman niya ang panginginig sa halip na marinig ang mga salita.
Isang maling pahayag ang maaaring magbago sa iyo mula sa posibleng kakampi tungo sa kalabang nakalimutan. Bakit? Dahil ang wika ay alkemiko, hindi neutral. Binabago nito ang nangangako tungo sa kahabag-habag o ang karaniwan tungo sa kaakit-akit.
Ito ay nagpapasimula ng interpretatibong sayaw ng utak mula sa sikolohikal na pananaw. Hindi ang mga pangyayari ang nakakaabala sa mga tao, kundi ang kanilang mga paghuhusga tungkol dito. Itinuro sa atin ni Epictetus. Kapag ikaw ay nagsasalita, naiimpluwensyahan mo ang kanyang opinyon tungkol sa iyo, hindi lang basta nagbibigay ng kaalaman. Sinusuportahan ito ng agham sa pag-uugali na nagpapakita na ang pagiging bago at ang kawalang katiyakan ay nagpapataas ng dopamine kaysa sa katiyakan. Isang paulit-ulit na papuri? Tulad ng gamot na naubusan ng bisa, hindi nito nahihikayat ang kanyang pansin. Ngunit ang isang terminong nagmumungkahi ng mas malalim na daloy, napipilitan siyang habulin ang matinding kagalakan nito dahil pinapagana nito ang sistema ng gantimpala.
Tatawagin ito ni Nietzsche na kalooban ng kapangyarihan sa pilosopiya. Inaanyayahan mo siya sa isang dinamikong kung saan nagsisimula siyang pagdudahan ang sarili niyang mga hangarin, hindi ka nagmamakaawa para sa kanyang pagtanggap. Isipin mo ang eksenang ito mula sa isang pelikula, sa isang bar na mahina ang ilaw, maririnig mo ang mga usapan na parang ugong ng malayong kulog. Kumikislap ng bahagya ang apoy sa kanyang mga mata habang tumatawa siya sa kwento mo ng isang palpak na pakikipagsapalaran. Sa halip na sabihin, "Ang galing mo," yumuko ka, nagtitigan kayo, at nanahimik ka sandali. "Alam mo, karamihan sa mga tao nakakasawa, pero ikaw?" Sabi niya nang walang pakialam. "May sira ang sistema ko dahil sa'yo." Kumukupas ang ngiti niya, saka muling nagniningning. Bakit? Nilikha mo ang kwento kung saan siya ang anomalya at ang istorbo. Nagbago ng tahimik ang monologo niya. Anong ibig niyang sabihin? Talaga bang ganoon ako kaiba? Inulit-ulit niya itong pinatugtog gabing iyon habang mag-isa siya sa kama, nabuhay ang kanyang kuryosidad at tumibay ang kanyang ego.
Ihambing ito sa mayabang na hangal na puro papuri sa'yo. "Ang hot mo, hindi ko matigil ang pag-iisip tungkol sa'yo."
Tumataas ang kanyang mga hadlang na parang lumang pader ng kuta at nararamdaman niyang pinipisil siya at ginagawang bagay. Ang aral? Bawasan ang dami ng salitang ginagamit mo, ngunit hayaang magpahayag ang bawat isa ng bigat ng mga hindi nasabing salita. Magbigay ng hamon sa sarili. Bilangin ang dami ng pangungusap na gagamitin mo sa isang pag-uusap sa susunod. Tanggalin ang hindi kailangan. Sa halip na umatras, gawin mong lumapit siya. Ito ay tungkol sa disiplina, hindi sa panlilinlang. Hindi ka na muling magiging lalaking makakalimutan niya pagsapit ng madaling araw kung matutunan mo ito.
Batas 2. Ang enerhiya ay laging mas mabigat kaysa sa mabulang bibig.
Pansinin ang karaniwang tao. Nag-iisip kung bakit siya umatras, pinag-aaralan niya ang mga linya ng pick-up artists at binibigkas ang mga ito na parang laro sa hawla. Mali ang paghahatid, ngunit tama ang mga salita. Isang balat na walang laman. Hindi ang sinasabi mo ang mahalaga, kundi ang aura na bumabalot sa'yo, ang kapanatagan sa iyong tinig, at ang bagyong nasa likod ng iyong mga mata. Ang kasaganaan ay dumadaloy na parang alak, ang pangangailangan ay tumutulo na parang lason. Galugarin pa. Ang emosyonal na impeksyon ang nagpapakita nito sa psikolohiya. Kumikislap ang mga mirror neuron, pinagsasabay ang kanyang emosyon sa sayo.
Nainis siya kapag nagsasalita ka ng desperado dahil sinisipsip niya iyon. Ngunit mula sa posisyon ng matatag na kawalang interes, tulad ng paru-paro sa apoy, naaakit siya sa iyong lakas at sumasalamin dito. Ang kalidad ng iyong mga iniisip ang tumutukoy sa kaligayahan ng iyong buhay, bulong ni Marcus Aurelius. Ilapat ito sa iyong enerhiya. Ang iyong mga salita ay magpapakita ng kaguluhan sa iyong panloob na mundo. Narito ang tinutukoy na shadow self ni Jung, ang hindi nasasabihang mga takot na sumisira kahit sa pinakamagaling na talumpati. Kinakailangan ng pilosopiya ang integrasyon. Huwag mong hayaang kontrolin ka ng iyong mga pagnanasa. Lumikha ng polaridad sa pamamagitan ng pagkokontrahin ang iyong kapanatagan sa kanyang mga emosyonal na pagsabog at ang kasaganaan ng kanyang mga ideya tungkol sa iyo sa kakulangan ng iyong pansin. Isipin ang tagpo, mga dahon ng taglagas na umiikot na parang hindi nasabi ang pagsisisi sa isang bangko sa parke sa paglubog ng araw.
Maraming tensyon ang nararamdaman sa hangin habang nag-uusap kayo ng isang oras. Pinagtatawanan niya ang iyong seryosong ugali. Tumigil ka, hinayaan mong umunat ang katahimikan na parang matigas na kwerdas ng busog sa halip na ipagtanggol ang sarili. Mag-ingat ka, nagsisimula mo nang pinagdudahan ko ang mga patakaran ko. Wika niya, kalahating nakangiti. Nanginig siya. Nahuli siya sa loob. Anong mga patakaran? Bakit ako? Sa paghahambing, ang beta na lalaki na may masigasig na mga mata at boses na nanginginig ay biglang binigkas ang parehong pahayag. Umatras siya, nawala ang kanyang kuryosidad na parang hamog sa umaga nang madama niya ang pakiusap at pangangailangan ng pag-apruba.
Kunin ang aral. Bago mo atakihin ang kanyang kuta, patibayan mo muna ang sa iyo. Isipin ito. Ngayong gabi, umupo kang mag-isa at isipin ang pag-uusap. Damhin ang mga salita na nagmumula sa panloob na bukal ng walang hanggang kapanatagan. Pinipilit ka ng batas na ito na maging personifikasyon ng kontroladong kapangyarihan sa halip na basta na lang itong pag-usapan. Kung mabibigo ka rito, walang salitang makapagliligtas sa iyo. Kung magtatagumpay ka, maging kaakit-akit pa ang katahimikan. Batas 3.
Ang pagnanasa ay pinagyayaman ng pagiging malabo. Panoorin mo itong mangyari. Malayang ipinapahayag ng mga lalaki ang kanilang emosyon. Inilalantad ang kanilang kaluluwa na parang handog sa dambana para lang makita siyang lumayo. Bakit? Pinapatay ng katiyakan ang misteryo. Ngunit ang kislap na nagpapasindi sa apoy ay ang ambiguidad. Ang pahiwatig na nanatili, ang hindi nasabi, ang pinakamalakas na tumatagos.
Sa psikolohiya, ginagamit nito ang cognitive dissonance. Ang isip niya ay hinahabol ang hindi nalutas. Ang dopamine ay paulit-ulit na tumatagos. Nag-a-apply ang idea ng kakulangan. Ang hindi niya lubos na maunawaan ay nagiging mahalaga. Sinasabi sa atin ni Epictetus ng may katatagan na mas naghihirap tayo sa imahinasyon kaysa sa realidad. Sa halip na subukang pigilan ang malikhaing kaisipang iyon, gamitin ang mga salita upang itanim ito. Ang bangin ni Nietzsche ay sumusulyap pabalik. Mas mahigpit na nakatali ang mga kaluluwa sa sulyap ng kalabuan ng pagkahumaling kaysa sa mga tanikala ng kalinawan. Dito namumulaklak ang polaridad, ang iyong nakatagong kahinaan laban sa kanyang likas na hangaring makawala. Cinematic na tagpo. Ang patak-patak ng ulan sa salamin na parang mga mainip na daliri sa isang kapihan. Ang usapan ay lumihis patungo sa pribadong usapin. Sinasabi mo, may isang bagay sa'yo na nagpapawala ng aking balanse. Hindi ko matukoy kung ano iyon. Nangitid ang kanyang mga mata sa kuryosidad habang inililingon niya ang ulo. Ano nga ba iyon? Tanong niya sa sarili. Ikwento mo pa, nabuhay ang kuryosidad, napalambing ang ego. Pakinggan natin ang hangal na magsabi, sa tingin ko, nahuhulog na ako sa'yo. Direkta, desperado, ano ang kanyang sagot? Isang magalang ng ngiti, kasunod ang isang hakbang pabalik. Ang misteryo ay napatay sa pinagmulan nito. Pagkakatanto, tanggapin ang kawalan. Hayaan mong gamitin niya ang sarili niyang mga impulso para punan ang mga puwang. Hinahamon ka ng batas na ito. Huwag mong sabihin ang buong katotohanan sa iyong susunod na pakikipag-ugnayan. Obserbahan mo siya habang hinahanap niya ito. Ito ang sayaw ng mga pantay, kung saan ang pagkikiskisan ay lumilikha ng emosyonal na mga sibilisasyon, hindi kalupitan. Batas 4. Ang hindi matatagpong baluti ay kahinaan, sinusukat.
Tingnan tang paradokso, ang mga lalaki ay tila marupok sa kabila ng pagtatago ng kanilang takot sa pamamagitan ng pagpapabibo. Tunay na kapangyarihan? Sa iyong mga kondisyon, isang bitak sa harapan ang nabunyag. Ito ay kontroladong pagbubunyag na nagpapatao ng hindi nakapang-alipusta, hindi kahinaan. Ang pratfall effect, ayon sa psikolohiyang pang-asal, Ay ang ideya na ang mga kakulangan ng isang kompetenteng tao ay nagpapataas ng kanilang kakayahang makaugnayan at kaakit-akit. Nagdudulot ito ng pagbabalik-tanaw sa emosyonal na antas. Ibinabahagi rin niya ang kanyang sarili bilang kapalit. Ayon sa pilosopiya, ang pag-iisa, individuation, ay nangangailangan ng pagharap sa kadiliman. Tanggapin ang iyong mga kapintasan at tataas ka lampas sa mga ito. Marcus Aurelius. Tigilan ang pag-aaksaya ng oras sa pagtatalo tungkol sa mga katangian ng isang marangal na tao. Maging isa ka. Nangangahulugan ito ng pagtatatag ng emosyonal na pagiging malapit ng hindi nakadepende at pag-amin ng epekto ng hindi sumusuko. Tagpo. Kumikislap ang kandila na parang hindi tiyak na hinaharap sa isang hapunan. Hindi ka nagbibigay ng sagot nang ibunyag niya ang isang kahinaan, kundi inuulit mo. May paraan ka ng pagpapalito sa akin, nakakabagabag, sa pinakamagandang paraan. Lumalapit siya, namumula ang mukha. Malakas siya, ngunit tao rin, sabi niya sa monologo. Nararamdaman kong nakikita ako. Ang tugon ng maingat na lalaki, ayos lang ako, palagi. Ginagaya niya ang pader nang maramdaman ito, aral, tulad ng isang bihasang taktiko. Planuhin mo ang iyong mga pagbubunyag. Hamon. Isulat ang isang kahinaan na nais mong gamitin bilang sandata bukas. Lumilikha ito ng mga ugnayang hindi mabubuwag ng karisma lamang, na ginagawang kalakasan ng kahinaan. Batas 5. Ang tahimik na hari ay panahon. Tingnan ang mga nagmamadali. Sa dilim, ihahagis nila ang mga salita na parang palaso na tumatagos sa mga alyansa at walang iniiwang bakas. Ang timing ang nagtatakda kung maririnig ang iyong mga salita bilang kulog o pag-angal at hindi ito isang palamuti. Sa psikolohiya, kaayon ito ng mga estado ng daloy. Bumababa ang mga depensa sa rurok ng panahon kapag nasa rurok ang rapport. Sa pag-asam, tumataas ang dopamine, doon mo siyaktan. Sabi ni Epictetus, una mong sabihin sa sarili kung ano ang nais mong maging, at pagkatapos, gawin mo ang dapat mong gawin. Halimbawa ito ng karunungang Stoiko. Sa pilosopiya, ito ang walang panahong tuntunin ni Nietzsche. Pumili ng mga sandaling may pangmatagalang epekto. Polaridad, ang tensyon ay nalilikha, parang nakapulupot na spring, sa pamamagitan ng iyong pasensya at kanyang kawalang pasensya. Isang malinaw na halimbawa, isang paglalakad sa hatinggabi kasama ang mga manonood na walang interes. Nananatili ang tingin niya habang lumalalim ang katahimikan. Bulong mo, kung hahalikan kita ngayon, alam kong hindi ka aatras. Ang kislap ng kuryente. Ang sagot niya, isang hakbang papalapit, isang ngiting may kuryente. Sa isipan, paano niya nalaman ito? Gusto ko ba ito?
Ang immature na hangal, sa pagbati pa lang, pareho na namang linya. Tumatakbo siya palayo, nataranta.
Konklusyon, maghintay, magmasid. Kapag kumislap ang bakal, saktan mo. Sinusubok ng batas na ito ang iyong pagpipigil sa sarili. Kung mapipigil mo ito, kikilos ang oras pabor sa iyo at babaguhin ang panandaliang salita tungo sa pangmatagalang impresyon. Batas 6. Makapangyarihan ang katahimikan. Pansinin ang paligoy-ligoy. Sinisikop nila ang mga senyales ng static at pinupuno ang mga puwang ng kalat-kalat na usapan. Paano naman ang hindi nasabi? Ang pagkaantala na nagpapalakas ng iyong presensya ang kanbas kung saan siya nagpipinta ng kanyang mga pantasya. Mas malalim. Ang Zeigarnik effect sa psikolohiya, kung saan ang mga hindi kumpletong ideya ay nananatili at nagdudulot ng obsesyon sa isip. Ang bihirang pananalita ay nagdaragdag ng halaga. Jung. Mga simbolo, hindi mga sermon, ang buhay ng kolektibong di malay. Sinabi ni Aurelius, maging mapagparaya sa iba at mahigpit sa sarili. Sa katotohanan, hayaang manatili at bumihag sa kanya ang mga kahihinatnan.
Cinematic. Mga alon na bumubulong ng mga lihim sa dalampasigan sa paglubog ng araw. Tumatawa ka at saka nagsasabi, pinaparamdam mong pambihira ang karaniwan. Pagkatapos, wala. Anong ibig mong sabihin? Tanong niya. Aktibo ang kanyang ego habang gumagana ang kanyang talino. Aral. Gumamit ng ellipsis sa halip na bantas na padamdam kapag nagsasalita. Ibubuhol niya ang mga ito sa obsesyon kung mangahas kang mag-iwan ng mga sinulid na kalawit. Mula sa tagapagsalita, nagiging misteryo ka bilang resulta. Batas 7. Muling sinusulat ng panganib ang mga panuntunan. Tingnan ang mga manlalarong ligtas. Nananim sila ng katamtamang husay sa pamamagitan ng pagsunod sa mga karaniwang dinaraanan. Panganib? Sinisira ng matatapang na salita ang pagiging kampante sa pugon ng mga alamat.
Nangyayari ang maling pagtatalaga ng pag-udyok, arousal misattribution, sa psikolohiya kapag ang kasabikan mula sa panganib ay umapaw sa pagkahumaling. Sinabi ni Nietzsche, ang hindi nakapatay sa akin ay nagpapalakas sa akin. Polaridad. Pinukaw mo ang sinaunang apoy sa pamamagitan ng iyong katapangan sa pagsuway sa kanyang pag-iingat. Tagpo. Nagpapalakas ng enerhiya sa isang masikip na pagdiriwang.
Mayroon sa iyo na nakakaabala sa aking kapanatagan at nagugustuhan ko ito, sabi sa isang flirtaan. Mapanganib na pag-amin. Lalo siyang nai-involve.
Pagkakamali. Sumugal ka. Ang huling batas na ito ay nagsusumite ng hamon, pumasok sa kaharian ng kawalang katiyakan. Ang matapang ang gagantimpalaan, hindi ang manonood. Sa tahimik na pagkatapos ng mga batas na ito, isaalang-alang ito. Tinahak natin ang labirinto ng isip, pinagsama ang apoy ng psikolohiya sa bakal ng Stoiko, ang liwanag ng pilosopiya sa mga anino ng salaysay. Nakita mo kung paano binabago ng mga salitang sinadya gamitin ang realidad ng may biyaya sa halip na puwersa. Naliwanagan ang mga ego, ginabayan ang mga nais, at napawi ang kaguluhan ng damdamin. Gayunpaman, ang kilos ang nagpapagising sa kaalaman na walang bisa kung mag-isa. Handa ka nang magsalita bilang tagabuo ng tulay o tagasindi ng bonfire sa halip na manghihingi, at inarmahan mo ang iyong sarili laban sa bangin ng friendzone. Sabihin mo sa akin ngayon, kapatid, ikaw ba ang patuloy na pinapatahimik ng takot o ikaw ba ang bumubulong ng hangin ng pagbabago? Mag-post sa mga komento. Aling batas ang pinakamalalim? Ang pinuno ng tiyempo o ang ng kawalang katiyakan? Kumilos ka na ngayon at tingnan kung paano nagbabago ang iyong mundo.